Ah, hello. Maayong buntag sa nagtan-aw. Nagbangon naman ko oh. Medyo nauli-ulian ako. Ah.
Ayaw.
Ayaw daw, di daw siya pa-video.
Di ko video.
Dili man ikaw akong ginakuhaan.
Di ko.
Si Lula si Say man. Lula sa Say Say. Say. May kayo makaistorya-istorya na siya. Thank you, Lord. Naulian na among baby.
Di ko.
Hmm, Si Lula man akong ginabidyuhan, oh. Dili man ikaw. Masuko kog bidyuhan ba kay mabuyagan ko buyag. Si Bibi Bia, naayo na pod. Tita Mimi. Good morning diha.
Di ko.
Hindi daw siya pa video eh. Oh.
Di ko video.
Unsa man day magdula lang ka ani.
No. Di ko.
Ah, magplay lang ka oh, cellphone oh.
No.
Oh, di pod.
Ayaw.
Uy, na airplane. Adto ko airplane be. Ta, adto ta sa gawas ana tag T V.
No.
Unsa man day mo ang gusto di ay?
Wait. Awa. Awa.
Ay pawaon ko nimo.
Awa.
Lain na oy.
Awa.
Ah, diri na lang mga idol.
Awa.
Kay pawaon man ko ni Janice oh.
Awa.
Mm, kuyawan niya oy.
Awa.
Ah, babay na, babay na lang sa mga fans nimo. Mga fans, iampo ko para maayo ko.
Bye. Bye bye.
Bye-bye daw. Nag-bye-bye na siya. Hina, bye-bye na.
Bye-bye.
Ano, kaway-kaway. Bye-bye.
Bye-bye.
Ah, thank you sa nagtanaw. Bye-bye. Paki-like lang and share. Bye-bye.